So ayun, what's up mga master? So paano nga ba makaipon ng one million sa loob ng isang taon dito sa Newzeland? So ayun, sa video na yan, yan ang tatalakayin at pag-uusapan natin. Kasi uh, may mga napapanood ako ng mga uh, content creator dito sa Newzeland na nagsasabi, yung isa nga, napanood ko eh, sabi niya kumikita daw siya ng one hundred thousand. Uh, hindi ko lang alam kung uh, one week ba yun or two weeks. At uh, yung isa naman, kaya daw kumita ng isang milyon sa loob ng isang taon. Ito yung mas malala. Merong isang vlogger dito na nagsasabi na kaya daw niyang kumita ng uh, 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 makapag-ipon ng uh, two million sa loob ng isang taon. <laughs> So, minsan matatawa ka na lang eh. So ayun, shout out muna sa mga solidong uh, followers at uh, supporters ng SANAALL T V dyan. So ayun, siguro kaya naman, kayang ma-achieve yung uh, one million na savings na ipon sa loob ng isang taon kung ikaw ay hindi ka magbabayad ng bahay. Ngayon, kung ikaw ay nagre-rent ng kwarto lang, nagre-range lang yan ng two fifty to three hundred New Zealand dollar, two hundred to two fifty like that. Isang uh, kwarto lang yan. At kung bahay naman, isang buong bahay na may two to three bedrooms, so nagre-range yan ng uh, five hundred to uh, six hundred New Zealand dollar weekly. So kung hindi ka magbabayad ng bahay, possible yan. Uh, wag ka na rin ano, kumuha ng sasakyan. Maglakad ka na lang papasok sa trabaho para ma- makaipon ka ng isang milyon. So wag ka na rin magbayad ng tax. Yun yung pinaka the best doon kasi isa yun sa pinakamalaking uh, gastusin natin dito ng mga kapwa ko Pilipino dito sa Newzeland, yung tax. So wag ka nang magbayad dyan, master, para makapag-save at makapag-ipon ka. At higit sa lahat, wag ka na rin kumuha ng mga insurances, car insurance, uh, life insurance, ano pa mga content insurance, no? Wag ka nang kumuha niyan. Kasi dagdag gastos lang yan eh. Paano ka makakaipon ng isang milyon? At uh, pinakahigit sa lahat, wag ka na rin kumain kasi the best yon. Yun ang pinaka the best na uh, gagawin mo. Uh, siguro nahihirapan ka na sa, sa buhay mo, so the best yon. Huwag ka nang kumain para makaipon ka ng isang milyon. <laughs> So, ganun lang. Ganun lang kasimple yon. Kasi in reality, in sa realidad mga master, uh, medyo malabo talaga makapag-save ng uh, isang milyon. Kaya sa mga content creator dyan na nandito sa Newzeland, kapwa ko content creator na nagsasabi na kayang makapag-ipon ng isang milyon dito sa Newzeland, yan kung hindi ka gumagastos weekly. Bahay, pagkain, sasakyan, insurances, tax, maaari, maaaring makapag-ipon ka. Pero dahil nga, uh, masasabi ko na medyo may kataasan ng cost of living dito sa Newzeland. So, malabo yun, malabo yun mga <laughs> master. Yung, hindi ko kasi kilala masyadong vlogger rin, nadaan lang yun dito sa wall ko eh. Suma, sumasahod daw siya ng ano, one hundred dollar, uh, New Zealand dollars weekly yan or uh, uh, two weeks. So, hindi lang natin masasabi kasi malay mo, nag-overtime siya, twenty-four oras siya nagtatrabaho. So, ganun siguro yon. Yung isa naman, na two million na nakakapag, ano, nakakapag, makakapag-ipon ng two million, Naku po, mas malabo pa yun sa sabaw ng pusit, master. So, sa realidad lang, tabla-tabla lang tayo dito, mga master. Tabla-tabla lang ang kita dito. Sapat na yung uh, uh, nakakapag-save tayo ng kahit na konti. Kasi nga, mataas ang cost of living ng New Zealand. So, although hindi siya kasama sa mga ranking ng mga bansa na may mga matataas na cost of living, pero ang realidad dito sa New Zealand ay mataas talaga ang cost of living. Gaya nga ng mga nagawan ko ng uh, content nung nakaraan, uh, yung mga cost of living dito sa New Zealand na uh, cost of living ko, I mean, sorry. So ayun, nandyan yung bahay, isa sa mga gagastusan nyo yan, weekly yan bayaran dito. Kung kwarto lang ungupahan mo, two hundred to two hundred fifty New Zealand dollar, depende pa yan sa lugar. So meron ka pang gagastusan na, uh, syempre, pagkain, kailangan mong kumain. At ako, may sasakyan ako, kailangan kong kargahan ng gasolina yun, fifty dollars weekly yon. So may mga plans din ako, insurance, uh, car insurance, tapos may phone at saka uh, uh, data plan ako. So isa yun sa mga ginagastusan ko. And at the same time, yung pagkain, napakahalaga nun. So <laughs> kaya kung gusto mo makaipon ng isang milyon, siguro magugol ka ng mga limang taon o higit pa. Mabuti kung wala kang binubuhay na pamilya kasi magkaiba kasi yung uh, salary sa savings. Siguro yung salary sa loob ng isang uh, taon mo rito, sa sorry, nabulol. So sa loob ng isang taon, maaari ka makapag uh, uh, total ng isang milyon sa sahod mo. Pero sa realidad, hindi mo kayang kitain yun, master. Hindi mo kayang kitain yun. Huwag mong lokohin yung mga uh, followers mo, yung mga kapwa natin Pilipino na nanonood or nakakapanood ng mga videos mo. So hindi hindi yun totoo. Imposible yun. Pero kung yung ano, total na sahod mo, maaari yun. Kasi hindi mo naman kailangan bawasan yung ano, basta lahat ng sahod mo, payslip mo, computein mo, aabot yan ng isang milyon. Pero kung, uh, syempre, gagastos ka, gumagastos ka, may pamilya kang binubuhay, ang sabi dito kasi savings eh, makapag-ipon. So, malabo yun, malabo yun, master. <laughs> So, ayun lamang, sana, ano, uh, mauntog ka, at kung sino ka man sana mauntog ka para kahit paano matauhan ka. So, ayun, shout out muna sa mga bashers ko dyan. At Happy Father's Day sa lahat ng uh, fathers dito sa New Zealand. Hindi lang sa New Zealand, syempre sa buong mundo. Syempre, ang inyong lingkod, SANAALL T V, ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. Laging proud Pinoy yan at syempre laging pusong Pinoy. So ayun, mabuhay kayo lahat. God bless you all, mga master.